Bexan XP, isang injectable vitamin B complex supplement na espesyal na ginawa para sa mga gamefowl, lalo na ang mga fighting cocks. Ang produktong ito ay ibinebenta bilang paraan para mapahusay ang iba't ibang aspeto ng kalusugan at pagganap ng mga manok, mula sa pagpapalakas ng antas ng enerhiya hanggang sa pagpapabuti ng fertility. Ang pag-unawa sa komposisyon nito, mga benepisyong inaangkin, at tamang pangangasiwa ay napakahalaga para sa mga gumagamit nito. Ang Bexan XP ay isang solusyon na naglalaman ng isang malakas na timpla ng mga B-complex vitamins, na pinatibay ng folic acid at liver extract. Ang kombinasyon ng mga sangkap na ito ay idinisenyo upang matugunan ang ilang mga pangunahing pangangailangan sa nutrisyon sa mga gamefowl, na naglalayong mapabuti ang kanilang pangkalahatang kondisyon at kakayahan sa pakikipaglaban. Ang liver extract ay nagbibigay ng isang mayamang pinagmumulan ng natural na B vitamins, habang ang idinagdag na folic acid ay may mahalagang papel sa iba't ibang mga proseso ng metabolismo. Ang produkto ay ipinakita bilang isang paraan upang mapahusay ang sirkulasyon ng dugo, pasiglahin ang gana, at mapabilis ang paglaki sa mga manok na ito. Habang ang bisa ng Bexan XP ay maaaring mag-iba at nangangailangan ng karagdagang siyentipikong pagpapatunay, binibigyang diin ng tagagawa ang ilang mga pangunahing benepisyo. Pinahusay na lakas at tiyaga, ang mataas na konsentrasyon ng mga B-complex vitamins ay pinaniniwalaang sumusuporta sa pinakamainam na pag-unlad ng kalamnan at mahusay na paggamit ng sustansya. Bilang resulta, ito ay inaangkin na humahantong sa mas mataas na lakas at tibay, na mahalagang kadahilanan sa pakikipaglaban ng mga manok. Pinahusay na sirkulasyon ng dugo, ang liver extract, na mayaman sa vitamin B12, ay nauugnay sa pinahusay na produksyon at sirkulasyon ng dugo. Ito ay madalas na nakikita sa pamamagitan ng namumulang mukha, comb, at wattle, na itinuturing na mga palatandaan ng mabuting kalusugan at kondisyon sa mga fighting cocks. Tumaas na pagiging alerto at gameness, ang folic acid ay iminumungkahi na nag-aambag sa mas matalas na pagiging alerto at mas mataas na agresibo, gameness, sa panahon ng mga laban. Ito ay isang kapaki-pakinabang na katangian sa mga fighting cocks. Pinahusay na fertility, ang pagsasama ng folic acid ay ibinebenta rin bilang isang paraan upang mapabuti ang rate ng kaligtasan ng mga embryo sa mga itlog, na maaaring humantong sa mas mataas na rate ng fertility sa mga breeding cocks. Ang aspektong ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng isang malusog na programa sa pag-aanak. Ang inirerekomendang dosis ng Bexan XP ay nag-iiba depende sa mga partikular na pangangailangan at yugto ng buhay ng gamefowl. Panahon ng pagkondisyon, sa yugtong ito, ang isang dosis na 0.5 na mililitro ay ibinibigay sa pamamagitan ng malalim na intramuscular injection isang beses bawat linggo. Ang rehimen na ito ay nakatuon sa pagbuo ng pangkalahatang lakas at tibay.
Preconditioning, sa paghahanda para sa isang laban, ang isang mas mababang dosis na 0.25 na mililitro ay ibinibigay dalawang beses bawat linggo, o kung kinakailangan ng may-ari o veterinaryo. Ang mas madalas, mas mababang dosis na diskarte na ito ay naglalayong mapanatili ang pinakamataas na kondisyon ng hindi labis na pinasisigla ang manok. Pag-aanak, para sa mga breeding cocks, ang isang dosis na 0.25 na mililitro ay ibinibigay dalawang beses bawat linggo, na may 3 araw na agwat sa pagitan ng mga iniksyon. Ang schedule na ito ay inilaan upang suportahan ang kalusugan ng reproduktibo at i-maximize ang fertility. Mahalagang bigyang diin na ang impormasyong ipinakita dito ay batay sa mga pag-aangkin ng tagagawa at malawakang ipinamahagi na impormasyon sa loob ng komunidad ng gamefowl. Ang independenteng siyentipikong pananaliksik na nagpapatunay sa mga pag-aangkin na ito ay limitado. Laging kumonsulta sa isang veterinaryo na dalubhasa sa kalusugan ng mga manok bago magbigay ng anumang suplemento sa iyong mga gamefowl. Ang hindi tamang paggamit o dosis ay maaaring makapinsala sa mga manok. Bukod dito, ang mga etikal na implikasyon ng pakikipaglaban ng mga manok ay dapat na maingat na isaalang-alang. Maraming mga jurisdiction ang nagbawal sa kasanayang ito dahil sa mga alalahanin sa kapakanan ng hayop.